Huh, kapagod pag galing ka talaga sa bukid ah. King! King!
Oh.
Eh, pagtimpla mo ako kape. Pagod.
Oh, kainit.
Ba naman yan?
Init.
Pag ganyan magtitimpla ka ng kape, ilalagay mo sa plato para hindi ka napapaso. O siya, sige na. Salamat.
Okay, naglalaro na ako.
Oh, tol. Kape. Baka gusto mo kape? Gusto mo kape? King, timpla mo nga kape, tito mo.
Ano ba ako po dito?
Ay, upo ka dyan. Sige lang. At nagpapatimpla tayo kape. King, timpla mo nga tito mo kape.
Ano nga ba sabi ni Tito? Kuha ko ng plato.
Wow naman! Wow! Wow!
Ah, kagaling ni Tito. Di ako napapaso. Galing talaga ng Tito ko.
Pwede na!
Ito na yung kape niyo to.
Oh, ano yan?
Sabi niyo ilagay sa plato yung kape.
Ang sabi ko, yung baso ilagay sa plato, hindi yung kape. Ay, batang-batang ito.
Oh, yan. Di nga ako napaso.
O, tol, kape mo.
Iskaw, para akong kakain nito. Asan ang kutsara at tinidor? Ay, ko, ano naman ito, tuto? O, sige na lang. Ako hindi na magkakape. Oh, ano, kamusta? Madali.
Mali talaga si Tito. Laging mali.